Kai Sotto, kumpirmado na nga bang maglalaro sa December two? Finally, ay nagpalabas na ng bagong video ang Hiroshima Dragonflies featuring Kai Sotto sa kanilang ensayo. At kitang-kita dito ang mobility ni Kai Sotto sa kanilang running exercise. And he is preparing sa up and down game na kilala ang Hiroshima Dragonflies. Kaya lalong lumalaki ang paniniwala nating maglalaro na si Kai Sotto sa kanilang next game na mangyayari ngayong December two. At ito rin ang sabi ng maraming mga sources na sa December pa ang balik ni Kai Sotto. Kaya ito na talaga ang hinihintay ng lahat na pagbabalik ni Kai Sotto. At sana ay tuloy-tuloy na ang pagpapalakas niya. Ano untoward incident will happen between now and December two upang hindi mapurnada ang pagbabalik niya. Kumusta na si Kai Sotto one week bago siya maglalaro? Makikita naman natin sa video na ang bilis ni Kai Sotto. Kasing bilis niya pa nga ang mga guards who are supposed to be faster and quicker. And Kai Sotto looks so light sa kanyang tinatakbo at malaking development ito dahil isa sa mga nakitang problema sa kanya ay ang kanyang speed. Pero sa nakita natin sa videong ito ay hindi naman slow dito si Kai Sotto. Ano ang ibig sabihin nito? Well, isa lang ang ibig sabihin nito na fully healed na si Kai Sotto and he is in tip-top shape at malaking tulong dito ang kanyang matagal na pahinga. Crucial dito ang ilang buwan niyang pahinga at jackpot si Kai Sotto sa Hiroshima Dragonflies dahil their support for him ay walang hangganan. And they made sure na fully healed muna ang kanyang likod, magiging kondisyon at saka pa nila palalaruin. So in other words, napakaganda ng samahan ng Hiroshima Dragonflies at ni Kai Sotto, and in the process ay lumalaki ang possibility na makakakuha ng kampyonato ang team this season with a healthy Kai Sotto. Isa kasing malaking mismatch si Kai Sotto sa Japan B-League dahil walang ibang Asian import na makakadepensa sa kanya one-on-one. Pati nga mga local players ng Japan B-League ay napakaliit pag nakamatch up ni Kai Sotto. Kaya napakalaking advantage ng Hiroshima Dragonflies by having a legit seven three skilled big man.
Samantala, si Devin Booker ay umiscore ng season high na forty points in the absence of Kevin Durant at tinalo ng Phoenix Suns ang Memphis Grizzlies. Winless at home ang Grizzlies ay naghihintay pa ng ten games bago makakabalik muli si Ja Morant sa paglalaro. At may twenty points rin si Eric Gordon at tinalo ng Phoenix Suns ang Memphis Grizzlies sa score na one hundred ten to eighty-nine sa isang laro sa N B A End-Season Tournament nitong Sabado. Sina Jordan Goodwin at Grayson Allen ay parehong nagtapos ng may fourteen points para sa Suns na naglaro nang wala ang kanilang pangunahing scorer na si Kevin Durant na biglang na-scratch dahil sa soreness sa kanyang paa. At si Santi Aldama ang nanguna sa Memphis na may twenty-one points habang nagdagdag si Derrick Rose ng seventeen points. Nag-ambag si David Roddy ng fourteen points habang ang Grizzlies ay natalo sa kanilang ikatlong sunod-sunod na laro at nananatiling walang panalo sa kanilang home court ngayong season. Ang panalo ay nagbigay sa Phoenix Suns ng three to one na record sa tournament, pero iniwan sila ng isang laro ng Lakers na nanalo sa West Group A na may four to zero na record. Kailangan ng Suns ngayon na hintayin kung paano maglalaro ang iba pang mga koponan sa West upang malaman kung sino ang makakapasok sa wildcard spot ng torneo. Ang Phoenix Suns na nakapagwagi ng anim na sunod-sunod na laro ay nanguna ng hanggang eighteen points at napaikli ng Memphis Grizzlies ang lamang sa second half. Pero laging may sagot dito ang Phoenix Suns. At si Goodwin ay nagtala ng walong sunod-sunod na puntos para sa Suns sa fourth quarter upang pigilan ang Memphis Grizzlies. Patuloy pa ring nahihirapan ang Memphis dahil sa kanilang mga absent na players dahil sa injury nito. Ang Memphis na may zero to seven record sa home court ngayong season ay kailangan pang maghintay ng sampung laro para sa pagbabalik ng kanilang top scorer nung nakaraang taon na si Ja Morant na sumusunod sa twenty-five game suspension. At si Bradley Beal ay hindi pa rin naglaro para sa Phoenix Suns. Ang listahan ng mga injured players, kabilang ang kanilang anim na rotation players, ay talagang masaklap kaya't nagbigay ang N B A ng dalawang ten-day hardship contract sa Grizzlies para sa mga guards na sina Shaq Buchanan at Jaylen Nowell. Inanunsyo ang kanilang mga contract kanina at si Nowell ay bahagya lamang naglaro nitong linggo at hindi nakapagtala ng puntos.
Bukod kay Kevin Durant, ang mga importanteng rotation players ng Phoenix Suns na sina Bradley Beal at Drew Eubanks ay wala rin sa laro. Pero meron naman silang Devin Booker na nagtapos ng laro ng may fifteen of twenty-one field goal shooting, kabilang dito ang three of four from behind the arc. At si Derrick Rose made N B A history in Suns Grizzlies game. Derrick Rose moved up on the N B A's all-time scoring list sa laro nitong Sabado. Kahit pa sa kanilang talo, nagpakita ng magandang laro si Derrick Rose para sa Grizzlies, putting up seventeen points, two rebounds, one assist and one steal, while shooting eight of nine from the field and one of one from the three-point range in twenty-two minutes of playing time. During the game, the former M V P also made N B A history by moving up on the all-time scoring list. Derrick Rose came into the evening with twelve thousand four hundred thirty career points at nalagpasan niya si Caron Butler na may twelve thousand four hundred thirty points for two hundred fifty-second on the list. Following Jimmy Butler, ang next player for Rose to pass ay si Joe Barry Carroll na may twelve thousand four hundred fifty-five points.
That's it for now, guys. Pero bago kami magtatapos ay huwag kalimutan na huwag magpahuli sa mga pinakabago mga kwento at balita ng kasiyahan at tagumpay. Bahala na ang mga marites dyan. Basta kami ay handang maghatid ng tunay na inspirasyon sa mundo ng sports.